Magandang umaga mga ka-MB, magpakain tayo ng mga palamunin natin. <laughs> Yung mga palamunin na alaga, mga stress reliever, ayan oh. Ang gaganda ng kondisyon, oh. Malapit na maglimlim yan, napakarami ng itlog. Ang mahirap sa mga pato pagka ganito mga ka-MB, sama-sama ng pugad. Pero kung magsama-sama man sila ng pugad, pabayaan nyo lang po. Okay lang yun, mas maraming naglilimlim, mas magandang ano, paglilimlim, lalo kung malamig ang panahon, no? Papakainin natin. Tignan natin kung mailap ang ating mga pato. Walang kailap-ilap, basta gutom, oh. Oh, kita niyo yung quality niya mga ka-MB. Ayan. Ito lang yung pinapakain ko kasi hindi ko sila masyadong pinapataba kasi nga breeder mga ka-MB. Ang pakainin nyo ng mga GMP, mga gano'ng Integra is yung mga ano. Ito napakamura lang ng pinapakain ko na to mga ka-MB. 100 ano na to, 3 kilo. Ay hindi, 100 ano, 4 na kilo na mga ka-MB. 100, 4 na kilo. 120, 5 kilo natatawaran ko. Ay, oh, tama. 5 kilo, 120 natatawaran ko. Mura lang to. Pang ano lang to, parang duck layer lang to eh. Mura lang ang mga duck layer. Ang mahal yung mga pagkain na sisiw. Ayan, napakarami ng itlog, oh. Pasilip ko sa inyo, ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ayun, napakarami. Hindi ko alam kung ilang piraso na. Isilipin ko muna kasi medyo busy eh. Ayan, oh. Napakarami na mga ka-MB. I think naglilimlim na to. Pagka kasi may mga ganito ng balahibo mga ka-MB, malapit na maglimlim o di kaya naglilimlim na. Ayan, napakarami niya, no? Sagad yan hanggang sa dulo, oh. Maganda sa mga pato, marami maglimlim. Ay marami magitlog, pakainin pa natin. Tapos dito tayo sa kabila. Ganito lang pakain nyo mga ka-MB. Pero kailangan pag nag-aalaga ka ng pato talaga, may budget ka. Tignan mo to, oh. Ang laki-laki, oh. Tignan mo, oh. Ang takaw, oh. So bali ano na to, mababawasan na to unti-unti. Malapit na yung mga okasyon. Hinayang na hinayang talaga ako. Kalalaki ng mga pato na to. Tingnan nyo maigi kung gaano kalalaki yan. Walang payat dyan mga ka-MB. Sabi natin yan, may pako. Pakainin natin, tapos close up natin. Oh. Oh, ayan.
Oh, sige. Tignan nyo naman to. Oh. Kalaki ng ulo, oh. Hindi pa kompleto yung balahibo niya, naglulugon pa. Oh. Dito banda, mailap sila dito sa kabila. Pero doon sa kabila, okay sila. Dito ayaw nila lumapit, oh. Medyo lumayo tayo ng konti. Tingnan natin kung kakain. Tingnan natin, mga ka-MB. Kailangan kasi lagi ka nandito. Kaya kakain din yan. Oh. Tingnan nyo, tatlong barako, kalalaki, oh. Oh. Pag tabi-tabi sila, talagang malaki talaga to si ano eh. Yung black and white eh. Nakakahinayang katayan, mga ka-MB, ang gagandang klase. Kung meron lang makikipagpalit sa akin, makikipagpalit ako eh. Pagkikipagpalit ko ng babae, sayang yung mga barako na to, ang gaganda oh. Walang sakit. Malalaki. Sigurado to, malalaki ang lahi. Tingnan nyo, kalalaki oh. Magkakapatid kasi eh. Kaya inaalis ko yung iba, magkakapatid. So, yun lang muna ang update natin, mga ka-MB, no? Ito ang pinapakain ko sa kanila. 5 kilo, 120. Duck layer dito sa amin.